Ang The Purpose Driven Life ay isang tanyag na aklat na isinulat ng Amerikanong pastor na si Rick Warren. Isa itong aklat na tumatalakay sa espiritual na paglalakbay ng isang tao tungo sa mas malalim na pagkaunawa kung bakit siya nilikha ng Diyos at kung ano ang layunin ng kanyang buhay sa mundo. Ayon kay Warren, ang buhay ay hindi tungkol sa sarili, kundi tungkol sa Diyos, sa kanyang kabuuan, sa kanyang plano, at sa kanyang walang hanggang layunin. Itinuturo ng aklat na ang tunay na kabuluhan ng buhay ay makakamtan lamang kung uunawain natin ang layunin ng Diyos para sa atin. Hinahati ni Rick Warren ang aklat sa 40 araw na espiritual na paglalakbay, kung saan bawat araw ay may partikular na tema, pagninilay at panalangin. Nais ng may akda na ang mambabasa ay hindi lamang basta magbasa, kundi magnilay at magsimula ng isang personal na relasyon sa Diyos. Binibigyang diin ng aklat na hindi aksidente ang ating pag-iral. Bawat tao ay nilikha ng Diyos para sa isang natatanging layunin. Limang layunin ng Diyos para sa buhay ng tao. Uno, nilalang ka para magbigay luwalhati sa Diyos, pagsamba. Ang unang layunin ng Diyos para sa atin ay ang pagsamba. Ipinapaliwanag ni Warren na ang pangunahing dahilan ng ating pag-iral ay upang bigyang luwalhati ang ating mailalang. Hindi nangangahulugang kailangan lamang nating umawit o magsimba tuwing linggo. Ang tunay na pagsamba ay ang pamumuhay ng buong buhay na may kagalakan, pagpapakumbaba at pasasalamat sa Diyos. Kapag tayo ay nabubuhay sa paraang nagpapakita ng pagmamahal, kabutihan at pagiging tapat, tayo ay sumasamba. Ayon kay Warren, ang Diyos ay nalulugod hindi lamang sa mga dasal, kundi sa ating araw-araw na pagsunod at pagtitiwala. Ang pagsamba ay hindi isang aktibidad lamang, isa itong pamumuhay. Ito ang batayang pundasyon ng lahat ng ibang layunin. Kapag nauunawaan natin na tayo ay para sa Diyos at hindi ang Diyos ay para sa atin, nagsisimula tayong lumakad sa tamang landas ng buhay. Ikalawang nilalang ka upang maging kabilang sa pamilya ng Diyos, pakikisama o fellowship. Ang ikalawang layunin ng Diyos ay tayo ay nilalang upang makipag-ugnayan sa iba sa loob ng kanyang espiritual na pamilya. Ang pagiging Kristiyano ay hindi lang personal na pananampalataya. Ito rin ay buhay na ibinabahagi sa iba. Ang Diyos ay hindi naglalayon ng pagiging nag-iisa o self-reliant na Kristiyano. Nilalang tayo upang magmahalan, magdamayan at magtulungan. Ang simbahan, ayon kay Warren, ay hindi isang gusali kundi ang komunidad ng mga mananampalataya.
Dito natin natututuhan ang kahulugan ng tunay na pakikisama, ang pagtanggap sa kapwa, ang pagpapatawad, at ang walang pasubaling pagbibigay ng sarili. Hindi sapat ang pagiging tagapanood lamang sa pananampalataya. Tinatawagan tayo ng Diyos na maging aktibong miyembro ng kanyang pamilya. Tatlong nilalangka upang maging katulad ni Kristo, paglago sa espiritual. Ang pangatlong layunin ay ang ating espiritual na pagbabago upang maging tulad ni Kristo. Hindi tayo nilalang upang manatili sa ating makasalanang pagkatao. Layunin ng Diyos na tayo ay mahubog sa pagkatao ni Jesus. Mapagmahal, mapagkumbaba, matapat, mapagpatawad, at masunurin sa kalooban ng Diyos. Ang prosesong ito ay tinatawag na disipulo o discipleship. Ipinapakita ng aklat na ang mga pagsubok, paghihirap, at tukso sa ating buhay ay bahagi ng proseso ng pagpapalalim ng ating pananampalataya. Ang mga karanasang ito ay mga kasangkapan upang tayo ay tumibay, matuto at lumago. Ang layunin ng buhay ay hindi kaginhawaan, kundi ang paglinang ng ating pagkatao ayon sa pamantayan ni Kristo. Sa pamamagitan ng banal na Espiritu, unti-unti tayong binabago ng Diyos araw-araw. Apat na nilalangka upang maglingkod sa Diyos, paglilingkod. Ang ikaapat na layunin ay paglilingkod. Ang bawat tao ay binigyan ng Diyos ng natatanging kakayahan, talento, at espiritual na kaloob, spiritual gifts, upang gamitin sa paglilingkod hindi lamang sa Kanya, kundi sa kapwa. Ang totoong kadakilaan, ayon kay Warren, ay hindi nasusukat sa kapangyarihan o kayamanan, kundi sa pagiging handang maglingkod. Ipinapakita ng aklat na ang paglilingkod ay hindi limitado sa relihiyosong gawain. Maaari tayong maglingkod bilang ina, guro, manggagawa, kaibigan o boluntaryo. Ang mahalaga ay ang ating puso na tayo ay nagsisilbi hindi para makilala, kundi upang bigyang kaluwalhatian ng Diyos. Kapag ginamit natin ang ating buhay upang tumulong sa iba, doon natin nararanasan ang pinakamalalim na kagalakan at katuparan. Limang nilalangka para sa isang misyon, pagpapahayag ng mabuting balita. Ang huling layunin ay misyon, ang pagbabahagi ng mabuting balita ng kaligtasan. Hindi lamang tayo niligtas upang manatili sa sarili nating mundo. Tinawag tayo ng Diyos upang ibahagi ang ating pananampalataya sa iba. Ito ang ating tungkuling taglayin ang pag-ibig ni Kristo sa mga hindi pa nakakakilala sa Kanya. Hindi lahat ay tinatawag na maging mangangaral o misyonero sa ibang bansa, ngunit bawat isa sa atin ay may kakayahang magpakita ng pagmamalasakit, magbahagi ng karanasan ng pananampalataya, at maging liwanag sa madilim na mundo.
Ang ating buhay mismo ang dapat maging patotoo ng Ebanghelyo. Pagwawakas, ang buhay ay may mas malalim na layunin. Sa huli, ipinapayo ni Rick Warren na huwag tayong mabuhay sa pansariling layunin lamang. Ang tagumpay sa mundo ay pansamantala, ngunit ang buhay na nakasentro sa layunin ng Diyos ay may eternal na kahalagahan. Kapag nauunawaan natin kung bakit tayo nilikha, tayo ay nagiging buo, payapa, at masaya. Hindi dahil sa yaman o katanyagan, kundi dahil alam natin na tayo ay lumalakad ayon sa disenyo ng Maylalang. Ang The Purpose Driven Life ay isang paanyaya sa bawat isa na tuklasin ang plano ng Diyos at mamuhay ayon dito. Ito ay hindi madaling landas, ngunit ito ang tanging daan patungo sa ganap na katuparan, tunay na kaligayahan, at walang hanggang layunin.